Mabangong tahanan sa loob ng 3 araw at gabi. Kahit ang mga kapitbahay mo ay maamoy ang bango. Tama yan, mga kababayan, pagkatapos ng tip na to, magbabago ang amoy ng bahay mo. Para dito, kailangan natin ng mga limon, ha? Mas maganda tong uri na to, mas maasim at mas bagay sa tip. Kukunin natin ang limon at gagawa ng dalawang hiwa. Una, hiwain dito, tapos baliktarin at hiwain dito, parang krus. Pero wag mong hiwain ng buo, ha? Hiwain lang ng sapat para mabuksan ng ganito. Susunod, kailangan mo ng lalagyan. May plastic jar ako, pero kahit anong lalagyan sa bahay, pwede. Kunin ang hiwang limon at ilagay sa loob ng lalagyan. Ganito ang itsura nito. Tatlo gamit ko, gagawa kasi ako ng tatlong iba't ibang uri. Ngayon, kailangan natin ng malakas na asin. Maglalagay lang tayo ng isang kutsara sa bawat lalagyan. Pwede mong ilagay sa gitna ng bawat isa sa tatlong lalagyan. Ngayon, gagamit din tayo ng suka. Puting suka ito. Magdadagdag tayo ng isang kutsara ng puting suka. Importante ang suka ha, mga kababayan. Tumutulong ito sa pagpapalabas ng amoy kasama ng asin. Kaya maglagay tayo ng isang kutsara ng suka dito. At ito na, handa nang gamitin ang isa sa mga ito. Pwede na itong gamitin. Kung gusto mo ng amoy citrus, pwede mo itong ilagay saan man. Mas gusto ko itong ilagay sa banyo. Ang bango nito. Sa isa naman, maglalagay ako ng fabric softener. Kalahating takip lang ng fabric softener ang ilalagay ko. Pwede mong gamitin ang anumang fabric softener na gusto mo. Sa huli, maglalagay ako ng klavo. Nagbibigay ito ng amoy lemon at nakakatakot sa lamok. Ayun na yon, mga kababayan. Handa na ang ating homemade air fresheners. Pwede mo na itong ilagay sa iba't ibang bahagi ng bahay mo. Gaya ng sabi ko, sa banyo ko inilalagay itong may amoy lemon. Yung may fabric softener, sa kwarto at sala ko inilalagay. Yung may klavo, na panlaban sa langaw, sa kusina ko inilalagay. Pero pwede mo itong gamitin kahit saan. Ayun lang yon. Subukan ninyong gawin ito sa bahay. Sigurado akong magugustuhan ninyo ang kalalabasan.